Alas 9 kagabi nung pumunta kami sa Bonuan at tanaw na tanaw ko nga dito yung pailaw sa payag, napakaliwanag dahil sa gamit naming solar light. Sinilip namin yung bunuan namin, eto nga at napakaraming isda na pumasok dito sa karitan. Pero iniwan muna namin yan, babalikan na lang namin dahil pupunta muna kami sa bunuan ng uncle ko. Dumiretso kami dito sa payag nila dahil nandito sila at binabantayan nila yung bunuan nila dahil napakadaming laman, mahirap na baka maunahan sila. Dahil dulom dito sa amin, eto yung walang buwan, kaya labasan talaga yung mga hipon. Tuwing low tide, bumababa kami ng dagat para tignan yung bunuan namin. At eto nga pala yung laman ng bunuan ni Uncle Danny, napakadaming hipon.
Paikot.
Sige, oo, paikot. Itong kay Masirom, maganda tignan. Ay, pag pati. Ayan yung hipon, ayan yung itsura ng hipon kapag madilim. Namumula yung mga mata-mata nila. Lahat yan, hipon, di ba? Tumatalon-talon sila. Ayan, oh, grabe, ang dami! Palagay mo, ilang kilo to? 3 kilos. 3 kilos mahigit.
Mga pira?
Pataya. Maya-maya lang, pumasok na din si Uncle Danny dito para salukin itong mga hipon.
Ta, nano ini kuan? Fish pond?
Ado. Ay. Ay. Jackpot. Pati ano, ano pa siya?
Sana all.
Pati ano, yan.
May luho.
Wala man.
Oh.
Adto na, sinarok na. Mura na lang niyo buwas.
Sayo pa lang sarok.
Sayo dayon, kakilo sa iya sarok.
Makulob. Bisan diin ka sumadlok ya, oh.
Ay, sus. Ano pa, kwartang linaw.
Ano man ini? Mali man ini yan. Sa fish pond? Ini yung fish pond.
Diyo, mga isda. Ay, mga isda.
Ako mala.
Sawa-sawa ka mahampasay.
Kay danay. Tambak an pinanitan.
Ito, kwartang linaw.
Dito, ito.
Oo, daragko ang pasay dito.
Matambaka.
Yay, adto na an ano. Adto na. Aw, adto na.
Ahas.
Halas, oh, halas.
Tangkig lang naman.
Sana all.
Nagbabantay dito.
Puro man la pasay. May dahon.
Grabe, mga mare, napakadaming hipon, napakasarap nung lagyan ng butter. Maya-maya lang, nagpaalam na din naman kami kay Uncle dahil pupunta kami dito sa bunuan namin dahil kukunin na din namin yung mga lamang isda.
Ay, hindi alimasag, alimango pala, king crab daw.
Ito sa ala, kaya.
Kita mo muna ka natin.
Eto yung laman ng bunuan namin, karamihan dito isda. Simula talaga nung sobrang taas ng tubig dagat dito sa amin o kaya naman kung tawagin dito sa amin ay tigdarako, maraming isda na pumapasok dito sa loob ng bunuan. Pero hindi namin binebenta dahil yung iba alanganin pa yung mga laki nila, kaya naman ilalaglag namin sa ilalim ng payag. At yung iba naman binibilad ni Mama dahil darating na yung mga kapatid ko galing Maynila, iniipon niya para kapag bumalik sila ng Maynila, meron silang madadala. Pagkatapos naming salukin yung mga isda, umuwi na kami at eto na nga pala lahat ng isda na nakuha namin doon sa loob ng bunuan namin o baklad. Nakauwi nga pala kami bandang alas 11 ng gabi at yung alimango naman niluto ni Mister at kumain kaming dalawa.
Nasa pinto ng bunuan. Niluto kaagad ni Mister. Kakain kami.
Sawsawan, suka. Wow. Excited, excited. Ayun na. Oh, tama na ang video. Kain na. Kinaumagahan paggising ko, nakita ko si Mama at Papa na naglilinis ng isda at nagbibilad sila. Pero syempre, kumuha na kami dyan ng pang-ulam namin para makalibre na sa ulam at nagbigay na din si Papa ng ulam para sa kapatid niya.